Libo-libong benepisyaryo mula sa Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte at Lanao del Sur ang nabigyan ng tulong ng gobyerno, pati ang lokal na pamahalaan na lubhang naapektuhan ng El Nino. Nakatanggap din ng presidential assistance. May report si Jaira Mondes ng PTV Davao. Rise and Shine, Jaira.
Umaga pa lang, dagsa na ang maraming residente sa Datu Abdullah Sangki sa Maguindanao del Sur. Nagmula pa sa iba't ibang munisipyo sa Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte at Lanao del Sur. Kabilang sila sa pamamahagian ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolks and Families affected by the El Nino phenomenon. Aabot sa 10,000 na mga benepisyaryo ang nabigyan ng ayuda. Isa na rito si Robbie Joy na isang may bahay na magsasaka.
Gagamitin po namin sa pamumuhay po sa farm kasi naga-farming po kami. So, yun po yung bibili namin ng mga binhi at saka similya para sa pananim.
Dagdag kapital din sa maliit na tindahan mapupunta ang ayuda na natanggap ni Abdul Tana na mula sa Buluan.
Gamitin natin sa konting negosyo ba, yung sa tindahan, sari-sari store, pwede mo na. Oo, meron.
Ayon sa Office of the President, tig 10,000 pesos na ayuda ang natanggap ng mga benepisyaryo at may ibang ayuda pa na natanggap mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Namahagi naman ng 10 million pesos bawat isa na pondo ang tatlong probinsya mula sa Office of the President. Ang nasabing pondo ay mula sa Socio-Civic Projects Fund. Sinisiguro naman na naaayon sa regulasyon sa pagbibigay ng pondo.
Isa sa mga benepisyaryo natin, and binibigyan po natin ng 5 kilong bigas. Maliban doon sa 10,000 pesos na ibibigay ng national government mula sa opisina ng ating mahal na Pangulo.
Narito po kami upang makipagtulungan sa inyong lokal at na pamahalaan at magbigay ng agarang tulong sa mga apektadong magsasaka, mangingisda at ang mga pamilya na nasalanta. Patuloy din po naming sinusubaybayan ang sitwasyon dito upang maging mas epektibo ang mga hakbang na aming gagawin sa pagtuon sa inyong mga kailangan.
Ayon kay Pangulong Marcos Jr., hindi pababayaan ng gobyerno ang paghahatid ng serbisyo sa Mindanao. Katunayan, ang gobyerno mismo ang magpupunta para makapagbigay ng tulong at matiyak ang patuloy na pag-unlad ng rehiyon. Mula rito sa PTV Davao, Zaira Mondeza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.